Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.
Nagbabalik ang Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Nagbabalik tayo para pag-usapan pa rin kung paano ang gagawin ng ating mga kalalakihang health checkers para sa aging gracefully with wisdom, wellness, and willpower. Kasama pa rin natin ang batikang internist, cardiologist at independent health advocate, Doctor Tony Leachon. Welcome back po sa Health Check Plus.
Magandang araw, ah, Teacher Eli at sa lahat ng mga health checkers. Ah, sa malaking pagkakataon para i-articulate natin ang mga ating mga nababasa to our televiewers, uh, health checkers, on how to live longer, uh, particularly sa mga kalalakihan, why we celebrate the, the, uh, month for men's health. Magandang araw po sa inyo lahat.
Magandang araw po, Doc Tony. So, uh, balikan po natin ang ating pagkukwentuhan kanina, no? Doc Tony, mayroon dito na katanungan mula sa ating social media platform. Ano po ba ang tinatawag na Blue Zones area? Pakipaliwanag lang po kung ano po ang tungkol sa Blue Zone.
Ang Blue Zone ay napanood ko yan sa Netflix. And after that, bumili na ako ng mga libro related to that. Ang Blue Zone, How to Live to one hundred, ay areas na pinuntahan ng isang National Geographic photojournalist. Ang pangalan niya ay Dan Buettner. At ito ay Okinawa, Japan, an island of Japan. And then Loma Linda, California, in the U S. And then Sardinia, Italy, on the southern part of Italy, malapit sa Sicily and the Amalfi Coast. Icaria, Greece. Uh, and then Costa Rica, Nicola Peninsula. Ang certain observation niya, ayon doon sa kanya, ang mga tao dyan nabubuhay na nobenta hanggang isandaan. At, um, ginawa niya, nakabisikleta siya, inikot niya ang mga, uh, areas na yan, and then kinronicle, and then come up with nine principles on why they live longer. At ang bago niyang pinasok na blue zone ay ang Singapore. Kasi yun yung urban, ah, urban na blue zone kasi mostly yung lima na nakita niya ay rural.
Mm.
So, naka-observe siya na why they live longer at ang sinabi niya, they move naturally, hindi kailangan pumunta ng gym.
Mm-hmm.
But because, ah, most of them naglalakad, may community garden, nagsisimba everyday, and since sa Italy, ang pagsisimba nila, eh, sa sa mga bulubundukin na simbahan, while, um, attending masses, hindi nila alam natural na na nag-e-exercise sila. Sa Nicoya Peninsula, mga lalaki nagpapastol ng baka, nagpapastol ng kambing, or sumasakay sa kabayo, nagpapahaba ng buhay nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang iba ay may community garden sa Japan. So, hindi kailangan mag-exercise but they're moving. Then ang isa, meron silang sense of purpose. They live for a reason. Hindi sila nabubuhay na gigising sa umaga na walang ritual. For example, I live because I love my wife, my family. So therefore, I will take care of myself so that I can spend time with them. So, e- ewan ko kung marami sa ating mga kababayan, they think that way, uh, to take care of themselves because taking care of themselves will also halo to the health of the family. Ang pangatlo, downshift. Karamihan sa atin pag senior citizen na, nagre-retire na, hindi na nag-e-exercise, ah, pabaya na sa pagkain, hindi na nagtatrabaho, kaya leading to dementia, nauubos ang pera, dahil ang retirement natin, finite lang yon.
Mm-hmm.
So, kailangan downshift. Ang ibig sabihin, don't retire, but slow down.
Mm-hmm.
So, isa pa na, na nakita, hindi sila matakaw. Ibig sabihin, um, pag sila eighty percent puno na yung tiyan nila, titigil na sila. Hindi sila magpapakabusog. Sa atin na uh, napapansin mo, meron tayong mga buffet, pupuntahan natin yon, right? At, ah, pag, ah, gusto natin mga tatlong ikot, no? Ah, ganon.
<laughs>
Tapos, eh, mahilig sila sa gulay. Eh, sa atin, pag makita mo mga pagkain natin, meron mga hamburger, french fries, soda, yan ang mga paborito, araw-araw.
Mm-hmm.
Wala kang makikita dong gulay. Kasi ang gulay sa atin, mahal eh. Eh, dun sa mga areas na to, marami naggugulay.
Mm-hmm.
Kaya sila hindi matataba at healthy pa. Ngayon, yung mga nakakain natin mga pagkain sa mga fast food, mamantika yun eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Processed foods yun eh. Kaya karamihan, ang dami may cancer, heart attack sa atin. At maaalat din yun.
Eh, ang dahilan, mahal kasi ang pagkaing gulay at saka prutas, eh. Samantalang mura ang mga unhealthy food like burger, um, french fries, mga soft drinks, mura yan, eh, 'di ba? Hotdog, mura yan. Ang isa pa nilang napansin, umiinom sila social drinking, hindi yung inom para mamatay. Eh, kasi sa Pilipinas kasi ang inuman, eh, yung point na parang, ah, lasing na, 'no?
<chuckles> Hmm.
Ah, si Teacher Eli, eh, Banayad ang, ah, apelyido mo.
<chuckles>
Eh, napanood ko si Dolphy yung ano, yung, ah, Banayad Whiskey, napanood mo siguro yun? Ah, Hangga't Malasing, 'no?
Mm.
Oo, ah, yun ang favorite ko nga pala, Teacher Eli, na pinapakita ang mga tao hangga't hindi lasing na lasing, hindi titigil, 'no? Ang ginagamit ho yan, one to two drinks lang in other countries so that they can mingle and they can share laughs, no?
Mm. Hmm.
Ah, the other thing, they belong to the right tribe. Ibig sabihin, kung ang barkada mo ay maglalasing, eh, maglalasing ka na rin. So, dapat siguro ang sasamahan nyo, eh, yung mga faith-based, yung, yung mga kikita natin, nag, nagsisimba, so nagsusupport sa church, or yung mga naglalakad, or yung mga, mga biking team, uh, sports-oriented team, hindi po yung inuman. O, pare, uh, inuman na tayo.
<chuckles>
<laughs> Yan, yan ang mga barkada eh. Dapat makabuluhan yung mga sasamahan natin, yung mga, yung mga, mga Rotary, yung mga ganyan, uh, mga advocacy, mga Sin Tax Coalition, yan.
Hmm.
Uh, isa pang napansin nila, mahal nila yung pamilya nila.
Hmm.
Ibig sabihin, eh, family orientation. Uh, oo nga naman.
Hmm.
Minsan kasi in our lifetime sa kakatrabaho, di na nga natin nakikita ang ating mga mahal sa buhay eh. When I was starting my work, kami ng isang kaibigan ko, medyo gwapo lang sa akin to, si, uh, Mister Ege Saragosa. Eh, maagang umaalis, hindi na namin nakikita anak namin.
Mm.
Tapos gabi na rin uuwi. The next day, tulog pa rin ang mga bata. Pag uwi mo, eh, tulog pa rin. So, dapat siguro when you age gracefully, it's about time, payback time, that we spend time with our family so that we'll be able to guide them, uh, upang sa ganon, uh, humaba din ang buhay ng mga bata, katulad din ng kanilang mga lolo at mga magulang. And then, ang panghuli, you have to belong to a community. Ah, wag lang sa bahay. Ah, kaya uso yung mga nagre-reunion eh, para sumaya, di ba? Mga reunion sa high school, sa college. Kaya ina-attendan mo yan eh. You belong to a community. And you remember the happy memories related to that particular community of yours. Kaya nga, excited ka eh pagka may community. Kasi pag may community, like mga kaklase mo, parang walang moments na hindi masaya. Kinakalimutan mo ang stresses and other problems when you're with your, uh, batchmates or classmates from yesteryears. Eh, eh, ito, nakita ko yan sa Blue Zone. Ang tawag dyan, Power of Nine Principles. And, uh, fifty percent na-apply ko na sa buhay ko yan. I exercise daily, thirty minutes lang. Uh, I shifted to fifty percent of my food to vegetables. Um, family first. Marami na naituro sa akin.
Hmm.
I thought as a physician, alam mo na, but there are other things by looking at, uh, other countries sa best practices and reading books, um, you can actually live longer.
Hmm. Hmm.
So, uh, I'll, I'll stop there. Perhaps our health checkers meron mga katanungan. But, um, kaya ko lang inarticulate ito kasi meron to scientific basis and perhaps people would like to know why some people live longer than others.
Hmm.
And ito ay nandun sa Blue Zone. Kaya ngayon ang podcast ko ay tungkol sa Blue Zone. In my desire to be a master of the Blue Zone concept, I bought ten books uh, from kitchen, from their activity, from their food.
Hmm.
Uh, inaaral natin siya kasi para sa ganon, we will be able to share it with a lot of people. So, meron pala na basihan, no?
Hmm.
Oo, uh, yan, oh, nakita nyo, oh, binabasa talaga ni Doctor kasi para meron ho tayong mga bagong concept na pwede nating i-share sa ating mga health checkers.
Hmm. Hmm. Nakakatuwa po, Doc Tony, na nabanggit ninyo, no, despite kayo ay isang physician na, no, talagang marami pa rin kayong natutunan dito po sa konsepto ng mga blue zones. At kami po ay curious din, no, ah, ah, Doc Tony, kasi nabanggit po ninyo na fifty percent nitong, ah, nine principles ng mga nakatira sa Blue Zone ay na-apply na po ninyo sa inyong, ah, sariling buhay, no? So, ano po siguro ang inyong opinion, no, or advice? Paano po ba gagawin ng ating mga kalalakihang health checkers, lalong-lalo na po nabanggit po ninyo may mga kaunting challenges, no, kung paano i-apply ito. Pero ano po ang mga ma-advise ninyo para po sa ating mga health checkers, lalong-lalo na po sa mga ating lolo, uh, tito, no, na, uh, nandun na sa kanilang third at fourth quarter of life?
Well, ang unang reason why we fail kasi sa buhay ay ignorance, eh. So we have to educate people. Ang aking suggestion eh ilagay ang konseptong ito sa preventive health education sa curriculum ng DepEd, sa CHED.
Hmm.
Tapos ibigay din sa Department of Labor para sa workplaces, ma-encourage ang healthy workplaces. Iisang template lang naman.
Mm.
And then sa ma- D I L G, so that the mayors, the governors can actually create that. Doon sa Bataan, where I am a provincial health consultant, we started doing this by inserting preventive health education into the curriculum. Yung mga empty areas or lots na walang tanim, tinaniman ng gulay. Nagtanim na rin ng gulay si Governor Joet Garcia sa eskwela at niluluto yon sa P T A ng mga magulang. Yun ang pinapakain sa estudyante. And then sa workplace.
Hmm.
So they will plan also, let's say sa workplace, ginawa na din nila ang calorie counter at uh, meron na rin sila mga pagkain niluluto para sa workplace na healthy. Sa L G U naman, they're starting to do uh, roads na may bike lanes and work um, and walk lanes so that people can actually uh, walk and exercise while on the road safely.
Hmm.
So, ika nga, pwede natin hong gawin yan eh, uh, in a bigger scale, but that will need, of course, uh, leaders embracing that for the entire country. But but ako naman naniniwala, we can, we can start here, uh, sa mga social media natin, and then apply it to our family, kasi yan ang smallest unit of um, society.
Hmm. Hmm.
Then unti-unti makukuha natin. But of course, uh, hindi tayo dapat sarado na hindi natin maibigay sa gobyerno upang sa ganon, pag na, na-insert yung mga binabanggit natin in the major agencies related to education and health, let's say uh, DepEd, CHED, D I L G, D O H, D O S T, nagagawa ng mga calorie counter, National Nutrition Council, uh, maibigay sa D O T R.
Hmm.
Kasi yung mga areas na nabanggit ko mahaba ang buhay, maganda ang transport system nila so that they can walk.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yan nga pala yung sinasabi dun sa Blue Zone. Kasi in our country kasi, mostly, tayo ay nakasakay sa kotse at traffic tayo ng two to three hours and therefore nakatigil lang tayo. While we go to other countries, we can see the advanced uh, transport system. Nakaka twenty thousand steps ang mga tao sa Hong Kong, Uh, sa Singapore, sa Malaysia, Thailand, Japan. In our country, because of the transport system and the flooded areas, hindi tayo makapaglakad eh. And therefore, kaya yun ang contributory factor kung bakit maraming matatabang tao.
Mm.
Kasi they're actually seated most of the time in their cars.
Mm.
Kaya dapat makaisip tayo ng paraan kung paano madaliin ang pagpapagawa ng transport system, and then ang D P W H, uh, can create walking lanes and bike lanes. Sa ibig sabihin, it's a whole collaborative work of the government related to health.
Hmm.
And then the people will follow because um, kung mapapansin mo yan, Teacher Eli, health checkers, those countries sa binanggit mo ko ay mga kapitbahay natin sa Southeast Asia.
Mhm. Hmm.
Pero napakaganda ng kanilang environment. I call it a nurturing environment for health. Japan, Korea, Singapore, Malaysia, Thailand, Taiwan, Hong Kong. Diba? Kung makikita mo, uh, pagpunta mo lang ng one and a half hours, nandiyan ka na sa Hong Kong, nakikita mo ang ganda ng transport. So isa yan sa mga nakikita ko na pwede nating uh, mapa-improve. Kasi sa atin ngayon, makikita mo traffic situation, laging ganon. Ang baha, hindi natin nako-correct. Kasi to be able to walk, then you should be able to have a good transport system. Yan. So I'll stop there, and I think the problem can still be addressed by through advocacy using this particular uh, medium, itong ating health check, para sa ganon, uh, matulungan natin ang mga magagaling na government agencies like si Secretary Vince Dizon na lagi niyang uh, pinapaganda ang sistema sa D O T R, uh, Department of Health, tulungan natin yan. DepEd, tulungan natin yan. CHED, tulungan natin. If they want, uh, we can introduce such concepts to them. Ang importante lang, at wala pa yon, then we should embrace that sa ating sarili and then sa ating family, sa ating mga kaibigan, sa ating mga kwentuhan, sa ating mga faith-based community, pwede natin mabanggit sa kanila yon.
Mm. Talagang nagsisimula po sa atin, Doc Tony, no? Pero maganda po na nabanggit po ninyo. Sana po ay mapakinggan kayo ng mga nabanggit ninyong ahensya, no? Para ma-integrate itong mga konsepto na ma- magfa-facilitate para sa ating pag-age gracefully. Pero Doc Tony, ang ganda po ng usapan natin tungkol sa Blue Zone, no? Ngayon po, um, i-shift ko ng konti yung tanong natin dahil alam niyo po, Doc Tony, ang dami-dami naming nakikitang mga usong-usong treatment, lon- longevity treatments po. Ano po ang masasabi ninyo tungkol po sa mga ito?
Well, ako usually, karamihan ng mga nakikita natin sa social media ay hindi maaring supported by scientific evidence. So, I would discourage you not to believe on that and then ask your doctors na lang.
Mm-hmm.
Kasi ako mismo, biktima ng mga fake news, fake ads, na artificial intelligence generated, no? Hindi natin mapigil yan eh, kasi sophisticated na eh. Pero ako, I don't follow yung mga yon kasi alam ko na walang scientific basis and maybe part din ng kanilang business.
Mm-hmm.
Ako, I would suggest na you go to websites na kilala mo yung nagbo-broadcast or nagsasalita or nagpa-podcast or nagbabasa kayo ng mga libro na alam nyo sanctioned by the World Health Organization or mga, uh, reputable, um, hospitals in the U S like mga Harvard related to health.
Mm-hmm.
Yun ang aking, uh, payo kasi mahirap po na mag-take kayo ng gamot tapos hindi mo alam yung, yung efficacy, yung quality, yung safety.
Mm-hmm.
Marami po yan na nakita na natin yan. Huwag natin gagawin. Lalo na kung wala tayong doctor's advice.
Hmm. Importante pa rin po talaga, no, Doc Tony, ang ating mapakinggan ang advice ng ating mga doktor. So babalik po tayo kanina sa advice ninyo, no, na life starts at forty, you know? So sa ating mga health checkers na nakikinig at nanonood ngayon, sana po ay tanungin ang ating mga doktor, no, kung ang mga treatments ba ito ay may scientific basis at safe ba kung bago po tayo uminom ng mga ganitong mga treatments. Doc Tony, dagsa po at marami ditong nagtatanong kung saan daw po nila kayo pwedeng puntahan for medical consultation.
Ako po ay nag-pa-practice <clears throat> sa Manila Doctors Hospital, dyan po sa United Nations. Ako rin ay nag-, tumitingin ng pasyente dyan po sa Diliman Doctors Hospital sa Commonwealth. Tumitingin din po ako sa mga sakit ng kalalakihan sa Urology Center of the Philippines sa Kalayaan, Avenue. Lately ko lang po yung ginawa, uh, three months ago, kasi napansin ko po eh, yung traffic situation natin ay hindi gumaganda.
Mm-hmm.
Napapagod po akong kababiyahe. So naisip ko malapit sa bahay namin.
Mm-hmm.
Pangalawa, ah, mas masarap ang practice yung malapit lang yung bahay mo.
Mm-hmm.
So, mas, mas healthier at less stress rather than matraffic ka. So, ganun po. I think adaptability is important. And I think, um, I, I'm, I'm preparing myself for the rainy season kasi mahirap pumunta po sa sa aming lugar kasi baka bumaha po ang Taft Avenue, eh mahirap na mai- maipit sa traffic.
Mm-hmm. Mm.
So, kailangan mag-adapt din ho tayo. Oh, may kasabihan ho si Charles Darwin, survival does not belong to the one who is more intelligent or stronger. Survival belongs to the one who can adapt to change.
Mm.
So, nakikita ko yon. So, I am adapting to change. Oo, so that I will be able to serve more using your limited capacity kasi siyempre nagkakatanda na tayo.
Mm.
So, how do you maximize your efforts to help using a body which is not young anymore? So, kailangan meron kang strategies na magpapahaba ng buhay mo. At the same time, nakakatulong ka rin. Tapos, eh, nakakapagbigay ka ng tips din para sa kanila, pero hindi ka tumitigil sa pagtatrabaho. So, sabi nga sa Ikigai, don't retire but downshift. So, yun no, yun ang mga learnings ko actually.
Mm. Nakikita po namin, Doc Tony, na talagang ina-apply na po ninyo sa inyong life, no? Itong mga tips na nakita natin from our Blue Zone. So, para po isara ang ating pagkukwentuhan, Doc Tony, para sa ating mga kalalakihan, no? Uh, para itapos or pagtatapos ng Hunyong Men's Health Month, if you could speak to, uh, ating mga father, brother, husband, or son na nakikinig at nanonood ngayon, ano po ang gusto ninyong baunin nila?
Well, sa mga nakikinig sa akin, ang payo ko lang po sa inyo is to have a second look on your plans. Para nasa ka-crossroads ang mga ang mga fathers eh. Kunyari, if you reach forty, fifty, those are milestones, sixty. I think you should reflect on how you will spend the rest of your lives to anchored on health.
Mm.
Kasi yung health, importante because if you are unhealthy, you will not be able to enjoy also your family, your work, and the fruits of your long, long life of work as well. So therefore, you have to reflect and meditate on the blueprint ng buhay nyo in the out years. Dapat may goal ho kayo. Uh, ako, ang goal ko, to set, to set an example, I love, I like to live up to ninety. Ang question, how do you get there? Diba? Ang question. So, how do you get there? May mga binanggit tayo today in our program that will be able to help you. Uh, para sa ganon, magaya po natin. And then perhaps we can enrich that uh, by future uh, amplification ng mga ng mga topics uh, maliban ho sa men's health. But for the moment, I think ang mga kalalakihan, ang mga fathers should reflect Uh, what's your target uh, lifespan? And from there, you will be able to discern to be healthy if you want to live longer.
Maraming salamat po, Doctor Anthony C. Leachon, sa isang napakalinaw, makabuluhan at mapagpalayang usapan. Mga health checkers, tandaan natin, hindi hadlang ang edad para maging malakas, masigla at makabuluhan ang buhay. Ang tunay na lalaking Pilipino ay marunong umalaga, marunong tumanggap at marunong magbago para sa ikabubuti ng sarili at ng pamilya. At yan ang ating huling episode para sa Men's Health Month series. As we close Men's Health Month, we honor all men, not just for what they've achieved, but for their willingness to grow, evolve, and live fully at any age. Ngayong twenty twenty-five, mga health checkers, tayo ay maging mapanuri. Mahalaga ang wastong impormasyon ukol sa kalusugan natin. Laging isipin ng wasto at tamang impormasyong pangkalusugan ay check na check. Tandaan, ating pangalagaan ang ating kalusugan sapagkat ang kalusugan ay ating kayamanan. At huwag kalimutan batiin araw-araw ang ating minamahal. Be kind, be safe, and stay healthy. Ako po si Teacher Ellie, Ellie Campos Banayat, dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus sa D Z R H. Check na check!
Wellness Tips sa Health Check Plus. Katawan, kagandahan, kagalingan, ating alagaan. Dito lang yan sa Wellness Tips sa Health Check Plus.